Hello, kumusta mga ka-YouTuber ko dyan? <laughs> Gala-gala muna tayo dito sandali. I'm here at Al Bateen Beach at this time around. Ano muna tayo dito, guys? Mag-ikot-ikot muna tayo. Kasi bagong ano dito guys eh, bagong improvement dito sa Al Bateen Beach. Medyo matagal-tagal din itong naka-close kasi ini-improve nila ang sitwasyon. Ang ganda na. Oh, may mga payag-payag na. Noon wala itong mga payag-payag na ganito. Libre lang ito guys. Laag muna tayo. Igala ko muna kayo ng sandali. Kasi ang amo nako naglaag-laag man. Tuwa din sa beach, ano, sa Ladies Beach. <laughs> Sa Ladies Beach siya. Ako po, dito po ako. Oh, nandoon si ano, si Nisa nakapark. Ayun, nay Nisa, nantayin mo ako sandaling minuto. <laughs> Itutour ko muna kayo guys sa Al Bateen Beach. Ang ganda na. Ito ang mga ano nila guys, so patakaran. Ito ang mga patakaran nila. Patakaran. Ayun. Ang bawal. Ang bawal na gamot. <laughs> Please wear appropriate swimming outfits. Oh, dili daw magkuan. Dili mag-igat-igat. <laughs> Dili daw mag-igat-igat ha. Ayaw mo pag-igat-igat diri ha. Oh, naay wakwak oh. Nagtalokbong tanan. Ang ganda guys. Ayan oh, parang stage. Wala siyang upuan. Pero ayun ang iba oh, may upuan. Pwede kang maghiga-higa doon. Ah, dito tayo sa entablado, papatong. Ayun oh, mga ano, mga lifeguard. Safety talaga sila dito guys, grabe. Yung ano na yan, yung bridge na yan guys, yun ang bridge papunta ng Hudayriyat. Ayan siya.
Grabe na din ang Hudayriyat ka ano, ka-improve. Ayan, may naligo o ilan lang kay mainit man gud. Yung lifeguard, lagi yan silang nakatutok sa ano. Ganda na ng paliguan nila guys, oh. Ayan oh. Yung shower nila. Maganda na sila kasi may shower na dito sa labas. Mahangin. <laughs> Actually, naka-duty man ako lagi kay naglamuerda ang akong ang kanahan. <laughs> Ay, mahangin sa labas. At doon tayo kay naay nakaburlis diyan ay naligo. Nalalakwe. Ayoko. Ayoko doon. Kasi may kanang nag-ugbon. <laughs> Ayan dito guys, so may ano, pwede ka mag higa-higa oh. Ayan, libre lang yan siya ha. Libre lang yan siya. Dami pa doon oh. Init. Nasunog na akong mukha. Na maganda na talaga guys. Oh, may mga drinking water sila oh. Nandito na sa labas oh. Noon hindi ito ganito baka high-tech. High-tech na talaga sila guys. Grabe. Grabe. Na yan ah. Abu Dhabi Beach. Abu Dhabi Beaches. Batin. Silaw guys no, kasi sa, ano ang sa araw. Yun ang ilang flag, ang ilang reception, nandoon ang ilang reception sa kuan guys oh. Sa Ladies Beach, nandoon ang reception nila sa malayo-layo. Nandoon ang kanahan, nandoon ko din rap. Tapos uuwi pa naman ako. Kasi magme-message lang daw siya kung kailan siya matatapos, anong oras. Mag-message siya before. Ayan si ano, ayan si Nissan. <laughs> Tinor ko lang kayo sandali, mga kaberks ko, mga kaibigan, para makita din ninyo kung nasaan, kung gaano kaganda dito sa UAE, Abu Dhabi. <laughs> Na dito pwede tayong mag-upo-upo.
Maong na ako diri, guys, kay toy dako kay tiyan dito, guys, oh, naligo niya ang iyang shirt kanang ubos kay sa tiyan yan, tiyan dako kayo niya. <laughs> Unya dako kay nito. <laughs> Ay, nag-joke ra ko ha. Nakasabot mo nito. <laughs> Ayan ang mga nakaradyo, mga nagbantay yan sila. Safety talaga dito, guys. Uy, maganda ang weather. Ang temperature ngayon is 36 pa siya, hindi pa masyadong mainit. Pero pag talagang direct ka sa sunlight, talagang masakit talaga sa balat ang init, no? Oh, yan. Ganda dito mag higa-higa. Ay, ayan, lumapit ang taong <laughs> malaki ang tiyan, no? <laughs> Nara siya, oh. Nakita ninyo, guys? Ayan siya, oh. Kaya nga lumayo ako kasi nandoon siya. <laughs> Ayan, ito lang ang kaligayahan ko, guys. Video video kung saan ang kanahan. Asa nakita ninyo? Ay. Mainom dahil siya. Mainom dahil siya, guys. Nara siya. Nagkinahanglan dahil siya water, drinking water. See guys, bye guys. Ito lang ang aking i-share sa inyo for today's vlog. Nara siya, oh. <laughs> It's a joke. Yang nakabakod, guys, yun ang ano, yun ang Ladies Beach. Kaya nga nakabakod dyan kasi pang babae yan dyan. Dyan sila maglangoy-langoy ang mga babae. Tapos mga babaeng mga nakaabaya pa rin kahit nagsuswimming. Yan sila. Ayan na, may mga puti o mag-swimming sila kasi gusto yan sila mag ano, mag sunbathing. Unya, maora ni ang akong i-share sa inyo for today's vlog. Thank you guys for watching. And God bless sa ating lahat. Bye!